Oh, tikim, tikim. Uy, ayan, hipon.
Even boss.
Oh, ano gagawin mo dyan? Masama tayong binabalak mo. Anak ko? Dami oh.
Ay, ilalagay niya na ulit.
Oh.
Diyan, na.
Galing na eh.
Dito tayo pepesto mga bossing oh. Eh, medyo masukal konti. Pero malilim. You know, gumagawa si Paresting ng daanan para hindi sumabit yung mga ulo. Dati doon kami. Kaya lang pinagtalian ng kalabaw. Good morning, Cagayan. Good morning, Philippines. Dito tayo sa mga ano, nangunguha ng kuhol. Yan. Kukuha rin kami mamaya guys. Ito si Paresting. Yan, kapa-kapa. Kapa-kapa. Uy, ayan, hipon.
Even boss.
Oh, ano gagawin mo dyan? Masama tayong binabalak mo. Anak ko? Kinain nga.
Wala. Ini daman eh.
Hipon. Oh, hipon uli. Sino mo?
Hmm.
<laughs> Ang lapit mo ba eh?
Sarap.
Sobrang daming tao guys oh. Nangangapa ng kuhol sa kaladdig.
Ayan.
Maraming hipon guys. Pero bakit dagdag lang ang sakalam?
Patingin, patingin. Ayan, lidig. Lidig to.
Ayan.
Eee.
Ginagawang gataan.
Merienda time dahil napagod silang bumisita ng palayan. So mamaya, mangangapa sila dyan guys.
Pinapatay.
Sino yan?
Burnok. Buburnok, burnok. Ba, nanonood ka vlog ni Madam?
Mais, mais, mais.
Pinamak ka niyan ni. Ako nga eh, di ba? Di ba ako nga kaganina?
Tilapia. Talong.
Uy!
Datan, Lambutay.
Na?
Kumut-kumutay.
Oh, tikim, tikim.
Hindi masarap yung isa.
Triple net no, siyempre fresh nga nga tilapia wa talanda kada tilapia.
Wow.
Bagka ko naman.
Sarap.
Sagod yan ti kwasa.
Kulang sa bagoong. Bagoong tayo.
Pang may kilo nga alam.
Oh.
Kastalat ka man ang mga iyak ato.
Hmm.
Mante.
Mga subo kayo pa rin na po, po. Mabilis.
Yo.
Sabada.
Lokal.
Dakal.
Kain na, Ben. Sabaw oh. Sarap ng araw, guys.
Dalasik na siya.
Magwag na, bro.
Ini kita na ini.
Ayun.
Bagin ba ginapatpata?
Mga sangayan ng bayabas. Yan mga bossing, tinitiklop na. Pagsasama-samahin na yung ano, yung mga tali, yung mga dulo-dulo.
Hampa na gang. Ang tulog tali na.
Ayan.
Talaga po.
Ang pinakala lang
Ang paglimbog.
Na?
Ang paglimbog oh.
Tumaling ako ni bisikulan ni kanakan.
Oh, laking kuhol yan.
Giant, giant.
Ang paglimbog na eh.
Mhm. Grami oh.
Tanang.
Meron pa lang tingin mo.
Yan, kakakalagay kasi kaya maraming daw ng bayabas. Pero maraming hipon yan.
Ano na eh.
Yan, lalaki mga hipon oh.
Parang alam mo, alam kita ba?
Tira ta na.
Grami.
Ha? Alam mo kita, wah, bisikol.
Pang jumping
Ikargantap.
Well,
salad guys.
Kalan ko J R.
Tani, payargaan pa lang. Pisnet, ibisikol.
Ito, laki oh.
Wala niya, ibisikol na na, nagsayang.
talaga, nagrigat biro ka tay.
Kunin pati kuhol.
Nukuhulti ko, miga. Awam may.
Dami.
Siyan to mangkan sa ako rin.
Ito guys. Ito, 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 ito.
Ito malikot.
Ano?
Ni damay.
Sabi
Dami.
Mga ko ah.
Hindi darabo da B J talaga.
Dami.
Hmm.
May dabay ito na eh, zero zero ka.
Mamay ni Parstika.
May dabay.
Dami oh.
Ay, ilalagay niya na ulit.
Oh.
Diyan, kaya na lambot.
Maya.
Puro bisi ko lang pa yung ligdag.
Ada te. An, bisikol ti papala ni kami.
Iburot ba atan ni? Sa kapil ulit da.
Miu, miu saja ito kapag sa mo na makan.
Hmm?
Hindi, siya, asin lang bro.
Ano na eh? Ano ba? Mati? Tunggal.
Kanakan.
Ano tingnan mo ito ni? Apan? Inyang ah.
Ini, kamatis.
Lima tan.
Dapat laurel na nila yung bulong tiwang.
Elong. Nelong.
Ada dinago na.
Sarabasab. Insa.
Hmm.
Lima.
Sana mangkarga ulit.
Mm.
Oh, pangalit ako alas tres.
Alas tres. Bro, kilaban.
Alas tres ti par bangun nga.
Mga melambitin.
Bagas pa ako ni. Nakat ako mo dengan balon kami ni.
Badlong.
Hindi ya ang nila balik mga diwi.
Salpag kayo nga lalaki. Apo, tabaw mo talaga maganda eh.
Rumanit pa. Rumanit pa kaya naman.